Sir, ako naman po lang ay nahingi ng tulong na mabalik lang po yung pera namin. Wala naman po akong masamang ibang intensyon.
Magkano po yung pera?
two fifty K, sir.
Uy.
Nakisuyo po ako ng pagkuha ng sasakyan doon po sa pinsan nito pong asawa ko.
Pinsan ni Mister I, si Senior Master Sergeant Neil. Anong klaseng van po?
Kahit po second hand, idol.
Pero yung van, hindi pa rin na ibibigay sa inyo.
Wala po. Nakiusap po ako kay Sir Monteverde na ako po ay ikuha kung pwede ng sasakyan.
Opo.
Siya daw po, sir, ay walang bank account. Kung pwede daw po, ipagkatiwala daw po namin kay Sir Marcelino Murcia ang pera. Opo.
So yung pera po ay na-deposit nyo na? Kanino nyo dineposit?
Sa bank account po ni Ma'am Rhea Lina Vera po.
Papasukin na silang lahat. Sarge, magandang hapon. Ina-acknowledge niyo po, Sarge, na natanggap niyo po yung two hundred fifty. Nandun po pumasok sa account ninyo, two hundred fifty. Willing ho ba kayo ibalik?
Willing naman po, ina inaasikaso po yan, sir. Kala ko po, okay na po yung usap natin nito kasi sabi ko po sa inyo ngayong week aayusin po yan.
Opo. Ay.
Yung una kasi sir, pinadala na namin sa Cebuana yung pera.
Hmm.
Ngayon di ba sabi niyo may mali, may mali na na reference number.
Opo.
Ngayon bumalik, nakiusap kayo na sa, sa GCash pwedeng ihulog.
Bakit hindi niyo lang po i-withdraw yung two hundred fifty thousand sa bangko and then ibigay niyo po sa kanya yung pera, boom, tapos.
Isla po kasi sa amin. Yung ang kausap nila yung Rodarda.
No, sir, ano bang bangko niyo po?
P S Bank po.
Saan po, branch?
Sa I M S po.
Di pumunta ka doon sa branch mo sa Imus, sabi mo, i-withdraw ko na yung two hundred fifty.
Sir, yun po kasi na-withdraw na po.
Nasaan yung two hundred fifty?
Pinadala po namin kay Shobe Hernandez. Yun po yung nag-asikaso nun sa sasakyan po.
Naku, ma'am, eh, wala silang pakialam ng kay Shobi. Ang pakialam nila.
Ayun na nga, ayun na nga po, sir. Kaya po sabi ko kay ma'am, kami po talaga ang maghahabol dyan kay ma'am Shobe.
Ano pong trabaho niyo sa Absicom?
Bali sa station sir, Intel po.
Sargento Neil, gusto ko manggaling sa yung diretso, bakit yung pinasa yung pera dito kay Sargento Marcelino at si Sargento Marcelino pinasa naman sa kanyang live-in partner.
Opo.
Itong live-in partner pinasa naman kay Shobi, nagpapasa pa na.
Shobe Hernandez po.
Tapos pag natawag natin si Shobi, pinasa na naman kay Boshi, hanggang kay Ronnie, kay Pashi, wala na. Kay Sherry.
Ay kasi po nakius nakiusap po sa akin yung si si Mirasol na doon sa pag-ano po sa account ng bangko, ay wala po naman ako. Sabi ko, eh, ako'y walang gayaan.
Alam niyo, sir, I smell fishy here. Kasi kung gusto niyo talaga malinis at mabilis na transaksyon, cash ibibigay doon po sa inyo dahil kayo po naman pa kamag-anak, ba't niyo pa kailangan ipasa pa sa ibang tao yung two hundred fifty na pagkakatiwala sa inyo na pambilisan ng sasakyan?
Ah. Kailangan daw po kasi nung account number ng sa pi sa bangko.
Sino may-ari ng sasakyan pagbibilhan?
Nakuha po, sir.
Ha?
Sa Bacoor po, Toyota Bacoor sir.
Hindi second hand.
Yes. Hindi po sir. Ang gusto nila yung parang ano, kasi ang tagal dumating kasi sir nung unit eh, inaini po sila kaya ibinak out po.
Ilulo nyo yung unit.
Yes sir, na siya ang gagamitin yung bank account niya sir.
Ah, sabi kasi ni ma'am, akala ko second hand ang bibilhin.
Kahit po second, arena rin po, sir.
Hindi.
Payag na po ako.
So ang balak nyo sana talaga brand new na sasakyan.
Kahit po, kahit po.
Bibilhin sa kasa, ilo-loan.
Opo,
Opo, sir, ganun
Hello.
yun po, yun po, yun po,
po.
Sino maglo-loan?
sir.
Kanino pa?
Ako po.
Siya po.
Okay. Since hindi nagmaterialize yung loan, Ibalik na lang po natin pera.
Opo.
Si Shobe po, yun po yung nagpadala nung... Sino?
Si Shobi ba taga-dealership?
Hindi sir, yun yung pinagpadala mo ng GCash.
Ayun na nga, ayun na nga, ayun na nga.
Ng two fifty.
Ma'am, si Shobi po ay nanloloko.
Ah, ito po yung may-ari po ng GCash para malaman po natin kung sino po yung naka-receive daw po ng two hundred fifty thousand. Nakapangalan po yung GCash.
O ito, bakit Shobi? Ngayon, Humphrey naman.
Charles Humphrey. Ito po yung sinasabing pinagsenda nila ng two hundred fifty thousand.
Charles Humphrey, magandang hapon.
Magandang hapon po, sir.
Nakareceive ba kayo ng two hundred fifty thousand?
Wala po, sir.
Ma'am, wala siya na-receive na two hundred fifty. Teka muna, si Shobi nagpadala ng pera kay Humphrey.
Pinad pinadala niya po, dun sa Charles.
Kita mo na, sabi ko na nga ba, mapapasapasahan to eh. Kayo nagsabi, padala kay Mister Humphrey ang pera.
Oo po. Mhm.
At sinabi niyo po, pinadala niyo kay Humphrey.
Mhm.
Saan po yung resibo niyo na pinadala niyo kay Humphrey? Bukod doon sa pinakita niyong papel na two hundred fifty. Ayoko na tignan, pati ako parang nagpapaloko. Bogo, salata.
Bali po, four hundred thousand na po yung pumasok sa amin noong March twenty-seven po. Ay, ang limit po ng GCash ay five hundred K sa isang buwan. Opo, kaya po imposible pumasok po yung two fifty kasi nasa four hundred na po kami.
Ah, so every month, merong limit ang GCash up to five hundred thousand na pwede padala.
Na five hundred thousand po.
Opo.
In your case, halos na max up nyo na po yung five hundred yung limit. So, imposible na lumusot yung pinadala nila na two hundred fifty. Yun po yung sinasabi nyo.
Opo, sir.
Sargento Monteverde, Sargento Marcelino, isoli nyo na lang.
Yes sir, kung ano.
Bigyan ko kayo ng taning ng three days. In three days, pag hindi nyo po na padala to, may problema ko kayo malaki. Promise. Dadalhin ko po to sa Senado, sasabihin ko may bagong modus ngayon, masasalang po kayo.
Hindi po namin.
I don't care kung kanino kunin, kay Humphrey, kay Bogart Humphrey, Joffrey, Sipre, kani-kanina pang Poncio Pilato, basta two fifty may balik na in three days. Sir, ikaw nangyari dito. Balik niyo po, sir. Usap na lang kayo ni Sargento Monteverde. Bigyan ko hanggang Monday, sir, may balik na sa kanya two fifty.
June twenty-four.
Tatawagan ko po yung Kamkrame, isasalang po namin. Mapapahiya po kayo sa buong Pilipinas. Baka meron pang mabubulgar na kung ano-ano pang mga hindi maganda. So, kung, if I were you, solid nyo na lang po. Kaya ba, sir?
Baka hindi ko kayanin sir, ng three days.
Sir, pwede po bang mga hanggang katapusan?
Sige po ma'am, pagbibigyan ko po ikaw.
Diyan.
Ma'am, wag ako. Alam ko may nangyari modus dito. Ang sa akin na lang kung kailan nyo kaya ibalik yung pera. Okay sa inyo.
Wala naman po akong problema, sir. Gusto ko lang po mabalik talaga yung pera, sir. Huwag ka naman po sa akin magtatampo. Gusto ko lang.
Sige.
Hindi naman po, at inaasikaso nga po namin yan, ma'am.
Kaya nga po, sir. Okay lang po.
Agulat nga lang ako sa inyo, magkausap lang tayo kahapon nung minsan.
Ay, sir, ay matagal na po, sir. Magwa one year na po ay.
Ah, one year na pala. Jesus Mariosep.
Magwa one year na po, sir. Pasensya na po talaga.
Hmm.
Dahil ako po ay wala ng isakada sa tindahan. Matagal ko na po, sir. Ako, na, ako po.
Kasi tumagal sir, kasi ang pera nga, doon nga po sa, uh, ano, sa Toyota.
Lagi rin nangangako na darating yan.
Sir, makinig ka. Hindi mo ba alam na kaya kong patawag ang Toyota hanggang kataas-taasan sa Toyota? Pag sinalang ko sa hearing, sinabi ng Toyota, kalokohan, walang ganon. Di napahiya ka.
Yes, sir.
O, kung sino man yan sa Toyota nakausap mo, patawag ko from top to bottom. Do not use names of company na sa tingin mo hindi ko kayang patawag. Kaya kong patawag kahit na sino. Lalabas lang kayo pag sinungaling. Ano to? Humpy Dumpy, <laughs> sabi ni Ami Garcia. So katapusan ma'am, isusoli na. Wala nang Toyota, wala nang Humpy, wala nang Shelby.
Opo, sir.
Bakit katapusan pa, Sarge?
Magpo-produce pa po ako ng pera, sir. Eh.
Saan niyo po nagastos yung pera?
Hindi ko nga po nahawakan yun, sir.
Hindi pa ako maniniwala.
Para matapos na.
O, o, oh, kinurot ka na nga ng girlfriend mo.
Hindi po, sir, para lang po matapos na, na ano, wala na pong
Hindi nga kasi akala ni Sarge, nanonood ka naman mga hearing, ano?
Yes, sir.
Pwede po rin patawag yung Toyota, kataas-taasan sa Toyota. Kaya ngayon, kaya kong patawagan yung Toyota sa telepono kung available sila. Eh kung nasa Senado tayo, di makukontem ka, makukulong ka sa baba. Alam mo naman yon. Once na sinabi ng Toyota, hindi. Hindi namin kilala yan. Kayong dalawa, makukulong doon sa baba. Sa bagay, aircon naman po yung ano ngayon sa Senado. Dati electric fan. Saka maayos naman ang kama doon. Dati banig, ngayon kutsyon naman na. Okay na rin. Ganito na lang po. Kakausapin po namin yung AVSECOM, kakausapin po namin yung Laguna Provincial Police Office para masiguro na pagdating po ng katapusan, mabibigay sa inyong pera. Anong araw po sa katapusan, Sarge?
Sunday po, June thirty po yung...
Siguro sa twenty-eight, Friday. One year na yan eh. O meron kang ano, ten days. Pero wag na kayo manloko ng iba para ma maabonuhan niyo yung pera na kuha sa kanya. Wag na, stop na po ito. Saan magagaling po yung two hundred fifty? Bahala na kayo noon, ano?
Yes, sir. Maghahanap po talaga, sir.
Sargento Monteverde, ano pong trabaho niyo sa ano, Laguna P P O?
Yes, sir. Sa G S O po, nasa base police.
Siguro para mas mapabilis, ano, mag-ambag-ambag siguro kayo, sir, kasi ikaw pa man din pinagkatiwalaan dahil pinsan ka. Tumulong ka rin, sir. Ikaw, pwede kang sumabit dito.
Sa ngayon po ay ako'y wala. Pero titingnan po.
Huwag mo titingnan, gagawin niyo po, sir. Tama ba ako, ma'am? Kung hindi dahil sa pinsan niyo ito, hindi niyo ipagkatiwala yung ganun kalaking pera?
Opo. Saka po, isa pa po, isa po po, idol ay sila po yung pulis, kaya po ako nagtiwala.
O, kita mo, sinira niyo yung pagka-pulis ninyo.
Yun po ay pinag-anuhan lang po namin, pinag-ipunan, nagbenta po kami ng kunting niyugan para po nga makakuha ng sasakyan.
Ah, ipon niyo po yung two fifty.
Opo. Yung po iba ay sa pinangutangan po, sir, para po mabuo po yung two fifty. Idol, naglapit na po. Sana nga po ay huwag kayong magalit, sir, dahil po naman ako walang intensyong masama, ma'am. Gusto ko lang po mabalik yung pera. Ay ako naman po, alam mong hirap din. Ako nga po, galing po akong Polillo, Quezon, doon po kami Bordeaux po. Kampi commute-commute lang, sir. Ako po ay lulang lula. At ako po bagay nagmamakaawa sa inyo. Sabi ko ibalik lamang po yung pera. Ay wala naman pong problema sa akin. Sabi ko buwas, sir, sa inyo sa Casa Sir Nel. Lagi pong, sir, balik mo na lang po.
Magandang hapon po, General Lucas, sir.
Magandang hapon po, sir. At akin po nga kakausapin itong si Sargento Monteverde at alamin kung ano yung uh, pangyayari. Opo, opo.
General, pupunta po kami sa tangkapan niyo. Salamat po, General Lucas, sir.
Maraming salamat din po.
Naniniwala po, sir, ako lagi po na sabi po ipapadala po. Ihahati daw po nila. Antay ko na naman po. Wala na naman po.
Si Sir Nel po ang nagsasabi na ihahatid po. Eh, ako nga po ay nagsabi pa na kuhain na lang po namin yung pera sa kanila sa inyo, sir. Sabi mo nga po, ipapadala mo na, na nga po. Umasa na naman po ako na ipadadala ninyo. Umasa na po, antay ko na lang po, chat ko na lang po kay Sir Nel. Sir, ang Sir Marcy po yung nakaka-chat mo. Sir, ako naman ang paniwalaan mo. Yun po ang sabi ko. Sabi naman po ni Sir Nel, magbabayad naman daw po siya. Pwede naniwala naman po ako, sir. Na ito pong ako po'y nag-isip na kung saan na po ako lalapit, sir. Wala na po akong ibang malapitan at ano po namang malay ko. Sa mag, ano, ako po hindi, hindi pagpunta nga po ng Bordeaux, Quezon na hindi po ako makapunta lagi. Nag, pag nananakada po, ito pong asawa ko ang pinananakada ko po.
Sir Neil, Sir Marcelino, sa halagang two hundred fifty, masisira po yung karir ninyo at buhay niyo. Huwag niyo naman po siguro payagan. Tagal niyo rin niyo po pinaghirapan na bunuin yung time niyo sa P N P para marating po inyong ranggo ngayon. Tama, sir?
Yes, sir.
Yung inyong pong karir, madudurog. Sayang naman po. Saan magagaling niyo po yung two fifty na ipantatapal niyo po?
Bali, maghahanap pa talaga, sir, ng uh, pambigay sa kanila, sir. Kasi sa ngayon, medyo nag- pipilitin ko, sir.
Paano kung wala kayo mahanap, sir? Isama mo na rin itong si Sargento Neil sa paghahanap.
Hindi, sir, kahit ako na lang yung... Kasi sa amin naman niya pinadala yung pera, sir.
Wala bang napunta kay Sargento Neil?
Wala, sir.
At sa inyo din po kasi nakapangalan, ma'am, yung sa bangko po. So ito po, katibayan din po na pinadalan po talaga kayo ng pera, ma'am.
Opo, opo, totoo po, opo.
Sa account niyo po. Opo.
Ako naman po, sir, hindi pati nagdamdam kahit kailan. Ako po yung nagtiwala sa kanila. Alam ko pong ibabalik talaga nila.
Magkita-kita tayo sa katapusan po, sa twenty-eight.
Opo, sir.
Sige sir, ganun naman po.
Pabordis po kami, wala po kami tirahan dito. Nakikituloy lang po kami doon sa pinsan po nito. Ay wala naman din pong higa ang ka...
Ma'am, check-in ko kayo sa hotel. Saan ko kayo nakatira, ma'am?
Bordeaux, Quezon po kami.
Namasahe pa kayo papunta rito.
Opo, sir.
Sige po. Check-in namin kayo, tapos pamasahe na kayo pabalik.
Sir, ako nga po hindi na napapagkatulo.
Eh, sino ba naman makatulog sa ganung kalaking pera, two hundred fifty, tapos pinaasa-asa sa loob ng isang taon? Ginawang basketball, back and forth, back and forth, pinagpasahan. Di ba? Hindi ko kayo masisisi, ma'am.
Yun naman po talagang ibabalik namin, ma'am. Kaya lang, yun nga lang, yung sinabi ko sa inyong problema, eh, kasi kailangan ko din mabawi talaga yung pera. Ngayon, kung ando, maabunuhan talaga namin yung pera na yan.
Opo, sir.
Pasensya na po.
Ako naman, sir, ay nag-ano lamang po dahil matagal na nga po, sir. Kaya naman po ako naglapit na dito. Kahit po nangako ka sa akin na pabalik po.
Kasi nung ano, nang inano ko sa kanya, eh, three months ko pa bago nalaman. Sab- akala ko talagang natanggap niyo na yung pera. Kaya nagano ko.
Wala po, sir.
Huwag niyo po siya binabantaan, ha?
Yes, sir. Magkababayan din kami niyan, sir. Yes, sir.
Pag halimbawa nakarinig akong balita na siya ay binabanta-bantaan, eh doble po yung kaso ninyo.
Wala po, sir.
Sige po, sa twenty-eight.
Opo.
Kita-kita, magtawagan tayo. Salamat po sa pagpunta, Sargento Marcelino Murcia, Ma'am Realin Navera sa pagpunta. Salamat na rin po, Sargento Neil Monteverde, at salamat po kay General uh, Kenneth Lucas. General, thank you. Sige po, kita-kita sa twenty-eight. Sir?